Kung ang Brazil ay may Christ the Redeemer at ang Lucban Quezon ay may kamay ni Jesus, ang Binangonan Rizal naman ay may Mount Calvary. Malaking bahagi ang paniniwalang Katoliko sa Pilipinas. Kaya naman hindi na nakapagtataka na ang ilan sa mga probinsya sa atin ay may mga espesyal na lugar bukod pa sa mga simbahan kung saan ang mga deboto ay maaaring mangilin sa mga mahalagang araw kagaya ng mahal na araw o kaya naman ay kahit sa mga ordinaryong araw kung saan ay nais lamang nilang dumalangin sa Panginoon. Para sa Binangonan Rizal nga, iyan ang Mount Calvary o Kalbaryo o Kalbaryo Binangonan. Maliit na burol lamang ang kinatatayuan nito at mayroong humigit kumulang 288 steps ang kailangang akyatin para maabot ang tuktok. Ang Mount Calvary ay nasa Barangay Libid na may ilang minuto lamang ang layo sa parokya ng Santa Ursula. Gaya nga ng nabanggit natin kanina, ay madalas itong dinadalaw ng mga mananamba tuwing mahal na araw bilang paggunita sa pinakamalaking sakripisyo ng Panginoong Hesukristo. Ayon sa Biblia, si Hesukristo ay ipinako sa lugar ng mga bungo o Golgota matapos ang ginawang pagpapahirap sa kanya. Dito rin ang lugar kung saan siya ay tinuya at ang lugar kung saan niya hinigit ang huling hininga bilang tao. Makikita nga natin kung ano ang sinisimbolo ng bundok ng Kalbaryo sa Binangonan. Hindi lamang sa mga taga roon, kundi para sa lahat ng nananampalataya sa Kristiyanong aral. Para sa kanila, ang bundok na ito ay representasyon ng pasakit at sakripisyo ni Hesukristo para sa kanilang ikaliligtas. Sa pag-akyat ng bundok ng Kalbaryo ay bubungad sa iyo ang bakal na krus na may taas na 15 talampakan. Sa tabi nito ay rebulto ng Our Lady of Mount Calvary na nasa loob ng makapal na salamin. Mula rito ay matatanawan ang buong bayan ng Binangonan, ang Laguna Lake at maging parte ng Makati sa malayo. Sa hapon naman ay tinatanglaw ng paglubog ng araw ang bundok, tamang-tamang lugar para alalahanin ang Panginoong Hesus. Ngunit bukod sa kaaya-ayang lokasyon ng bundok ng Kalbaryo ay marami pang kwentong tungkol dito ay iyong kabibiliban. Bakit nga ba ang bundok na ito ang napiling tayuan ng krus? Ang sagot dyan ay mula pa sa taong 1873, nang ayon sa mga kwento ay bigla na lang nagkaroon ng malaking bato na hugis krus sa lugar kung saan nakatayo ngayon ang kasalukuyang bakal na krus. Bagamat labis ang pagtataka ay lubha ring namangha ang mga tao. Gayunpaman, malalakas na pagkidlat at isang lindol ang sumira dito.
Hindi tumigil ang mga tao at ng kalaunan ay nagtayo ng kahoy na krus sa burol. Bilang respeto ay nagtayo rin ang mga taga-Binangonan ng simbahan. Ngunit nang lumaon ay nasira ito at hanggang sa ngayon ay makikita pa rin ang guho nito. Hindi naman ito problema dahil malapit nga rin sa lugar ang simbahan ng Santa Ursula. Ang simbahan nga rin ito ay halos 200 taong gulang na at naging saksi sa napakakulay na kwento ng Binangonan Rizal. At sa tanda nga nito ay nasaksihan rin nito ang kwento ng mga bayani gaya na lamang ni Dr. Jose Rizal kung saan ipinangalan ang lalawigan.